Aprobado na ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board o RTWPB Bicol ang dagdag sahod sa mga minimum wage earner sa rehiyon. Base sa Wage Order Number RBV-22, magkakaroon ng 40 pesos dagdag sa arawang sahod ng mga minimum wage earners mula 395 pesos patungong 435 pesos. Ayon sa naturang wage order, ipapatupad sa dalawang tranche ang dagdag sahod. Ang unang tranche o 20 pesos ay ipapatupad sa ika-5 ng Abril, habang sa Disyembre naman ang second tranche na kukumpleto sa dagdag 40 pesos na sahod. Bukod dito, tataas din ang sahod ng mga domestic workers sa rehiyon. Ang kanilang buwanang minimum na sahod ay madaragdagan ng 1,000 pesos, kaya aabot na ito ng 6,000 kada buwan. Patuloy na hinihikayat ng DOLE ang mga employer na sumunod sa bagong wage order upang matiyak ang pagtaas ng sahod para sa mga manggagawa. Taong 2023 nang huling magkaroon ng wage increase ang mga manggagawang Bicolano. Marge Serico, CSN.